Oh, ayan po mga kakuya. Nandito na tayo kay Idol TikTok Romeo Catacutan. Ayan. Good morning, good morning ang sabi ni Idol. Ayan po, shout out po. Ah, ayan oh. Ang aga natin. Wala pa nga, nakauna ata tayo. Ah, ayan mga kakuya. Kasama ko lahat yung mga senior sa aming lugar sa Nicolas. Ayan. Dito na kami kay Idol TikTok Romeo Catacutan. Ayan yung mga pispan nila. Oh. Ah, good morning, good morning. Ayan po mga kakuya. Kasama ko si Engineer. Ayan, bayo ko. Nandito kami ngayon ka lugar ni Idol TikTok. Ito po. Ayan. Ayan mga dog niya, oh.
May, naka-aircon pa.
Gab. Oo.
Ayun no.
Ang galing. Ayan po. Alright. Ayan po yung mga kasama ko dati nung party. Yung mga senior. Ayan. <laughs> Hawakan mo yan. Ah.
Dito kami kay Idol.
Ayan, kasama, kasama ko si Gab. Ayan.
Hello po.
<laughs> Oh, ayan. Yan pang gym chok. Ah. <laughs> Ayan yung kubo niya, oh. Alright.
Pero naman kita, ti swimming pool eh.
<laughs>
Oh, luklok kayo men. Picturean da kayo.
Sige, pwede kayong punta doon.
Alinder po kasi kayo.
Hindi. Ah, Jun, tsuno na kami kay ni ang idol. Ayan, shout out kay Jun Campo ng Qatar. Ayan. Shout out po. Luis Chito Ramos and Ate Sonia po. Isang U S A. Good morning. Ayan po. Shout out din po kay Nanay Linda, siyempre. Thank you. Kay Tita Luz and Tito Lee. Tito Bill. Tita Marie, shout out. And Ma'am Joanne and Sir Jeremy ng Japan. Ayan, Auntie Brenda, shout out po. Ayan, Auntie Janet, shout out. Ayan, dito kami sa lugar ni Idol. Ayan po yung lugar niya, oh. Ito yung swimming pool. Ayan. Ay, wala pa ata si Idol. Ayan po yung mga senior. Hello. Ayan, oh. Morning, good morning. Ayan, at na na naman Kenny. Kaya ang idol. Ayan. Ay, good morning po. <laughs> O, alin po rin Ebu, titinda ng idol, medium two fifteen, large two twenty.
Ah, sige. Ayun po.
Tarlac, Bamban Tarlac. Nanay mo, sexy, sexy dyan. Eh, mamimitas po sandali ako ng ano, ng ampalaya. Uh, magluluto tayo maraming inihaw na talaga at saka hito at saka mga mga kabataan ng Bamban Tarlac. Mamaya po ha. Sandali lang ha.
Ah, ito yung idol. <laughs> Ayan po, yung mm, nakikita natin sa video na pinapagawa niyang ano, parang function hall, ayan po. Ah, tapos na po halos yan, no? Pwede na siyang gamitin. Ayan, oh, ang ganda ng ano niya, view niya sa side, oh.
Pero boss, tara tingnan natin yung ostrich doon.
Mm-mm. Ayan po mga kakuya, ito yung nakikita natin sandok na malaki, malaki oh. Giant sandok. Ayan oh. Ah, laki na nagab. <laughs> Santing uh, view kay ni Arayat oh. Ayan oh. May mga tilapia.
Tama.
Kamatayan tilapia.
Kasi dag maragul lang.
Ayan oh, yung mga tanim niyang gulay, ayan oh. Naka ano na yan, nakasunod na yan sa ano. Pag naubusan yung doon, pag nalipasan yung ano na doon, yung gulay na doon, meron siyang kasunod dito. Ayan. Yung pinagawa niya ano, laki ng bakal, no? <laughs> Bibi, peacock, gansa, ostrich. <laughs> Kangkong. Mm. <laughs>
Hello po. Ito rin po po, Rayat.
Romano. Ah, keni kem Tarlac, Bamban.
Ayaw po Bamban. Kapilan ko pamin takar, ketang banda ketang resettlement, ketang ketang Santa Lucia.
Ah, oh.
Opo, kapa. Ali po, ketang Bamban mismo, ketang Madapdap po.
Kapas.
Opo, dapdap resettlement.
Ah, dap dap dap.
Opo.
<laughs> Ah. Ay, magaling magkanta.
Hello po.
Kulosa. Ayan po.
Okay. One, two, oh, sige. Oh. Amo po, magyabi kami. Ay, Gab, dito!
Andoy po, Andoy.
Ayan.
Pa-shoutout po, Labrador Runners. Ah, sa San, San Isidro po.
Mm-mm, Labrador. Ayan po, shoutout ang uh, Labrador Runners, no? Pero dapat umamin kung sino umutot.
Oh. <laughs> Ayun. Nice, nice.
<laughs> Talaga maraming joke si Idol.
Napaka-nice nung vlog. Good vibes, good vibes, good vibes.
<laughs> Ayan po. Uh, si Idol wala pa. May pinuntahan natin. Eh. Ayan. Alright.
Ayan po, shoutout.
Ayan, dito na tayo sa kitchen ni Idol. Ayan, oh. Ah, kamatayan tilapia. Ito. Kasalukuyan na niluluto ni Idol.
Bigyan takip, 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 takip. Si Idol, ayos na. Ay, ay, ay.
Ay, lalagyan po ng aloy.
Ayan, pantay ah. Nagluluto eh. Laing po, laing, laing. Laing ng gabi.
Laing.
Maraming kumikita na yan, mga siguro limandaan.
Hey.
Ay, ay, palis pa, palis, palis.
Oh, linisin mo na.
Ayan, laing ng gabi. Ayan na.
Hintay.
Ang tubig.
Tubig siya sana ilagay mo.
Wala tayong mautosan dito. Tubig, tubig. Tomato sauce.
Shout out, Labrador Runners. Nandito kami ngayon kay
Idol, Robert T V Official, Junjun Ocampo. Junjun Campo, talagang taga-Bamban.
Ah!
<laughs>
Bamban, mama, mama, mama. Thank you, thank you. Mamaya po, magko-content tayo.
Wow, ayan na, ayan na.
Basta tayo magluluto tayo marami.
Magluto yan pa, Idol, yan.
Eh, eh masyado mo ko ini. Kahit mga
Ayan na. Oh, rin din kaya beta mo, senyor. <laughs> Habang magluto yung Idol, nanonood yung mga kasama natin, senyor. Ayan, taga Bamban, Tarlac.
Po.
Idol, taga Bamban, Tarlac. Marami.
Bamban Tarlac yan, ang mga giyaw tayong dalaga at saka ano, luluto ako ng ano.
Ah. <laughs>
Ah, wala ka lang, wala maliit. Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Salamat po ha. Opo. Kaso ano?
Ayan po. Piprito si Idol.
Gloria.
Piprito magigisa pala. Ayan.
Bawang sibuyas, mga idol.
Nakita kong kinakatay ni Idol yan eh.
Oo.
Ah.
Marami yan. Lagyan mo konti sabaw ron eh. Eh, sabaw. Eh, oo po, manyaman, manyaman.
Luluto na ako.
Ayan, ha. Pakihalo, pakihalo yung ano.
Line, line, line. Pakialo yung line. Oy, ginagamit niya yung sandok niyang malaki. Oh.
Good morning po. Good morning po. Taga saan po kayo, idol? Baliwag, Bulacan. Asukal.
Ah, eto po, kasama natin si Rudy Boy ni Idol. Ah, good morning.
Good morning, good morning.
Robert T V Official. Ayan, ayan. Ayan, taga Wow, ayan.
Hello po, mga galing, galing pang Bamban Tarlac mga idol.
Oo, yan. Thank you, Rudy.
Yeah, umaambon na, umaambon.
Mambon.
Kulang yung ano natin, laing na lang yung ano natin.
Ayan na.
Yung, yung gata. Walang gata ngayon, nauubos daw yung gata sa Bicol eh.
Sinadyan mo na yan eh.
Tita, suka, asukal, asukal.
Asuka. Ayan po mga kakuya. Kaya mahiniyaw naman dito sa parting dito kay Godong.
Ah, dito, dito.
Ayan. Si Idol, oh.
Ah, ito pala, may puga, oh.
Hito naman na ngayon. Ang daming puga, oh.
Yan, ah, itong masarap, mga idol.
Daming itlog, oh. Yan, ang masarap yung itlog, oh. Kinakain ni Idol yan.
Oh, yan oh po, yan yung ano, yung tawag doon. Ng, uh, mukbang ano natin yan, mukbang.
Hito. Ah. Lahat po ng mga pagkain dito talagang fresh. Bagong luto, fresh lahat.
Dalag, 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 dalag. Ayun, ayun, ayun. Ayun, pangwa.
Ayan po mga kakuya. Gagayahin natin si Idol. Good morning, good morning. Ayan.
Ito, ayun po.
Luluto po tayo ngayon ng kalderetang pabo.
Planong Lakbay, idol. Shout out.
Ayan o, napakasarap ang itsura pa lang.
Uh, Baliwag, pinsan na Verde Estrella.
Masarap na. Alright.
Kampo John, shout out. Good morning, good morning.
Ayan.
Yan.
Good morning, good morning. Ayan.
Naka-live ka, idol.
Naka-live si Idol.
Live yan, oh. Gata, laing, ampalaya. Yan, ampalaya pagkatapos.
Ah.
Ito, maraming ito, maraming talapia.
Maraming tilapia hito. Ayan.
Umalis kaya, umalis na tayo mga, yung kaninang umaga, yung taga-Bataan, tita, alas, alas dos daw umalis.
Ayan po, mga tilapia natin, oh, mga malulutong. Ayan, sarap ng pagkaprito.
Ayan. Ah. Ayan po, bumili po ng mga itlog yung mga kasama nating senyor. Ayan. Mga itlog na fresh itlog. <laughs> Ano? Luto na rin eh. Ano, luto na yung mga ito. Yung iba ay bagong salang pa lang. Mga pugada na yung malatila pa. Alright.
Nanay Linda ng Canada, idol, shout out. Good morning, good morning. Sabi Linda Quiroz.
Linda. Ayan. Ayan po.
Shout out po.
<laughs>
Po kay ano, Sonia Ramos at uh, Chito Ramos from U S A, idol, shout out. At saka kay Luz Miminda Stephenson, at saka kay Lee Stephenson from Nevada.
Ayan. Ayan.
Ayan, para kay Campo June. Yan. Good morning, good morning.
Ah, sige. Ayan po mga kakuya, medyo umaambon, no? Sabi sa balita, dito sa Central Luzon, medyo maulan. Ayan, kaya dito kami ngayon sa San Luis, Pampanga, maambon. Ayan, dito yung pwesto ng mga senior dito. Ayan, no?
Punta tayo dyan.
Ayan, sir, Karen, sir. Ayan. Areta, areta. Ayan po, magdadala na ng dahon ng saging. Ayan, boodle fight. Ayan, yung mga kasama natin. <laughs>
Ano kaya? Doon tayo. Buti nga po, may tawag po. Kung wala. Ay, pag na po niya, wala na kami. Hindi na kami makaano.
Ayan. Dito yung aming cottage. Ayan, no? Idol. Yung Tarlac daw, sabi ni Idol. Ayan. Ah, ayan po mga kakuya. Dito kami pinwesto ni Idol sa bagong ah, function niya dito. Ayan. <laughs> Boodle fight kami dito. Ayan. <laughs>
Ay, wala, wala ba, wala ba lalaki dito? Tulong, tulong.
Ah, tulong, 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 tulong.
Ah, sarap pa naman.
Sa kay Idol.
Pantaya ka yan, dar.
Ay, talapia, talapia. Magdala ko talapia. Terso! Terso!
Kahit ang layo ng po.
Ters!
Pinggan ka, no? Pinggan.
Ay, po tayo, nana. Kareta ka may asawa na eh.
Ayan, ayan.
Boro, boro, kuha kayong boro, boro, boro. Boro, boro, ito, ito. Yan.
Laing. Laing. Netong. Laing.
Kasya na siguro ini kaya tam?
Laing.
Kasya na yata mo ini?
Yan na.
Yapin tangkaya na tingkata.
Ah, ayan, oh, mama. Hello. Ah, lima. Ayan.
Isa pa po. Yan, sige po. Salamat po.
Ayan na, lumawi kay kita.
<laughs> Ayan, na po mga ay, kasayada, oh.
Kain na po tayo.
Ayan, oh.
Thank you, Idol.
<laughs> Ayan.
Mana, Jun.
Alright. Idol, maraming maraming salamat.
Thank you po sa paalmusal.
Sa walang kamatayan tilapia. Ayan, Rudy Boy. Shout out.
Tilapia mo ito.
<laughs> Ayan. Po, tapos na kaming kumain. Ayan, tapos na po. Nabusog po silang lahat. Ayan, na-experience nila yung pag, uh, pagkain dito sa Idol.
Mars, minum na ka.
Alright, ayan po.
Oh, mag-record ka na.
Tap tapos na kaming kumain. Ayan, nabusog po kami lahat. Ayan, maraming salamat kay Idol. Ayan, shout out to Idol TikTok, Romeo Catacutan. Ayan. Ayan po yung mga senior, oh, nabusog din.
Hanggang Domingo, ah.
Wow. Experience yung Kenny, oh.
Masaya!
Ah, experience yung Menan Kenny, eh.
Masarap.
<laughs> Oh.
Mm. Ay, opo, sige.
Ah, experience daw yung paano yung pagkain ni Idol dito. Manyaman, nabusog sila. Ayan, medyo nagpapahinga lang po dito. Habang yung ibang tao dahil may ano na, umuwi na yung iba. Ayan.
Thank you, Idol.
Ayan, nabusog kami.
Busog kami.
<laughs> Ayan. <laughs> Welcome. Ayan po yung mga senior sa amin. Nagpapasalamat kay Idol. Ayan. Oh.
Kaso hindi to ah.
Ay, ni pala din pagkiran papag kenyo.
Ayan. Yung kubo ni Idol.
Pala kene.
<laughs> Floating cottage. Ayan yung floating cottage ni Idol.
Da picture na akin.
Kanya maning magkera kene, ne ga.
Da picture na ken.
Hmm.
Buwasa ka muna.
Ah, ayan po mga kakuya. Kami po'y pauwi na. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Maraming salamat po, idol. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga viewers at subscribers natin. God bless. Thank you. Ayan, pasok na po kami mga kakuya. Ayan po yung mga senyor. Mga kapigil family.